Inday. So kung inyo alam mo yung mga panood Andre Inday ha. Yan naamoy po kung ano kanina yung mga biscuits nga pangbaon, pangsudan. Maayong adlaw, mga kamaster. So for today's video, uban ni mi kay mag-grocery mi kay naay nag-sponsor og 2,000 pesos. Thank you so much, Ate Linsky Solano, sa imong kamaayo, ang Ginoo na gyud magsukli. Finally, mana ang ato ang pagpangumpra sa bugas ug sa grocery. Maayong adlaw, mga kamaster. So ani ta karon usab diri sa panimalay sa Aliyah family para maghatag sa ilahang mga pagkaon na sponsor sa atong kaigsuonan. Karon nagpaabot og hinabang si Ate Linsky Solano na 25 kilos sa bugas. Inday. So kung inyo nakita, mga kaigsuonan, wala intawon sila kuryente dire, maong ngiob kaayo. Asa man yung bugas? Tanawa ilang bugas, korte na lang gamaya. So sakto pod nga nagdala tag 25 kilos. Thank you kaayo, Ma'am Lensky Solano, sa imong kamaayo. Kay tungod sa imong gihatag karon naa na sila kanang pangkonsumo. Aside sa 25 kilo nga bugas, naa po tay pag-grocery nga ato ihatag ni ate. So nana dire ang mga noodles, dilata og mga biscuits para sa ilahang mga konsumo diri. And ayaw mo kabalaka kay sa pagkakaron temporary lang sa ni nga tabang gumikan kay Ate Linsky, since kay naa may nagsulti sa ako karon this coming 25 sa Oktubre na siya ipaabot na mas daghan pa ani. So karon ato sa istorya si Ate Chrislyn kung unsa iya makasulti sa atong sponsor.
Salamat.
Sa naghatag og sponsor.
Mayong salamat.
Nana kay pambaon. Nana kay kanang pang kuan, nana kay biskwit kung gutomon ka. Eskwela mo tarong ha. Hmm?
Grabe jud kaluoy sa ilang sitwasyon, guys, no, nga hopefully nga naapay mas daghan intawong mutabang sa ilaha. And please lang ko, Inday. Please lang kuha na ang kaning amang inyo akong gihatag ninyo since napamay mo abot inig 25, para inyo ra jud ni ha, sa inyong mga igsuon diri para taga-adlaw na amoy makaon. Then ayaw ninyong ipanghatag-hatag bisag unsa ha, kay para sa inyo ha ra jud ni. So sa pagkakaroon, kung inyo nakita, mga kamaster, wala si Kuya GV nila kay nagskwela. So gabii pa daw to siya maabot and wrong timing lang pud sa pag-ari na mo kay actually alas 2 pa mi sa hapon diri, then karong orasa kay mag alas 5 na kay nang eskwela intawon ang mga bata na ningkamot og eskwela. Kanang lami kay sa pakiramdam nga nagskwela sila tarong bisan pa man unsa kawad-on sa ilahang sitwasyon. Actually, gusto tanan ko nga mahinabi si Kuya GV nila kay na ang nag-sponsor ani gusto makipagstorya, pero sad to say nga wala pa si Kuya GV o giadto na namo sa eskwelahan, wala pa namo nakita. Maong siguro balik lang mi in other day, no, sa idungan na lang siguro sa paghatag sa katong usa ka sponsors nato karon 25, diha na lang nato si Kuya GV ihinabi.